Ma'am Myra, good afternoon po.
Yes po, sir. Good afternoon po.
Ah, ma'am, itong anak niyong si, si Mecca Jane, kailan pa po siya tinangay itong kanyang boyfriend?
Opo. Nung nung November twenty-nine po, sir.
November twenty-nine.
Tap o opo, tas hanggang ngayon po hindi niya pa po binabalik.
Wala ho kayong contact na kahit ano?
Wala na po, sir, kasi yung ano po kasi, sir, iniwan niya po yung cellphone niya.
Nino ni?
Ng anak ko po, ni Mecca Jane po.
Okay. Ano ho ba ang sabi sa inyo nung nag- nagpaalam?
Wala hindi pa hindi po siya, sir, nagpaalam. Nung time po kasi, sir, nung November twenty-nine, sir, nahuli ko po silang dalawa sa inuupahan po ng lalaki. Si Joseph po, tumakbo po siya. Tapos itong si Mecca, nauwi ko pa po sa bahay namin.
Ano ho ang, ah, nung sinabi niyong nahuli, ano po ang ibig sabihin yung nahuli, ma'am?
Nadat nadatnan ko po talaga kasi may nagsabi po sa akin.
Na magkasama, magkasama lang naman.
Opo, na magkasa nakita daw po na pumasok daw po yung anak ko doon, doon sa bahay na yun.
Okay. Okay.
Tapos nakita daw po na yung Joseph pala na matagal ko na ding hinahanap kasi po may blotter na po dati yun, sir. Kasi nung October din po, sir, tinangay niya na po, tatlong araw din po tinangay niya, binalik niya lang po si Mecca.
Kailan po?
Nung October, October twenty-five po, tapos twenty twenty-one.
Saan daw po dinala?
Hindi ko po alam.
Hindi niyo ho tinanong si, si yung anak niyo pagbalik?
Hindi po nagsalaysay yung anak ko, sir, eh.
Ah, okay. So, sa madalit sabi, eh, pinoprotektahan pa.
Hindi po siya nagsabi. Opo.
Okay. Saan ho ba nakilala itong, ah, boyfriend?
Doon po sa ano, simula po nung nakatira yan dyan sa barkada niya. Kapitbahay ko po kasi si Jojo Kauntaw.
Sino po iyon?
Yung barkada po.
Okay.
Tapos yun po, doon po sila nagsimulang nag-ano, wala po pala akong kalam-alam. Eh, sinasaway naman daw po ni Jojo na ano po, sabi, bata pa yan, huwag mong anuhin yan, pre. Kasi bata pa yan.
Paano naman ho napunta doon ang anak nyo na nagkaroon ng chance sila magkaroon ng interaction?
Nag-ano, may tindahan po kasi ako, sir, na maliit. Nagbili-bili po pala doon.
Mm-mm.
Pabalik-balik, ganyan kaya. Minsan po talaga nakita ko siya, sir, pabalik-balik siya doon sa tindahan namin.
Mm-mm.
Yung anak ko po ang nagbabantay. Eh, wala naman pong ano sa akin yun kasi ang akala ko po, wala lang yun kasi bata pa po yung anak ko noon, fifteen years old pa po.
Okay. Tapos nabola-bola, ano?
Opo, siguro po na ano.
Kailan ho nag-sixteen yung anak, yung anak nila?
Noong ay October po, October nine, nag-sixteen pa lang po siya.
Okay.
Tapos sinulit niya naman po, sir, ngayong November twenty-nine.
Eto, wala talagang paalam to, nawala na lang.
Wala po talaga.
Wala hong bumabalik sa bahay, sa, doon sa tinitirahan ni ano, Tinitirahan ni Joseph?
Nung Wala na po, hindi na po binalikan yung mga gamit niya.
Pati yung mga gamit.
Opo.
Sa mga nanonood po, ah, kung meron lang ho makakita, eh, ano, ah, baka ho pwede niyong kontakin ang aming tanggapan para makontak namin si, si Ma'am Myra.
Mm.
Opo,
Sige, ma-
Mm, pero pero ito attorney and, ah, mommy, meron po kayong pinasa sa mga staff namin na conversation niya at ng kaibigan.
sir. Opo.
Ang sabi dito ni Mecca, attorney, "Pa, sabi ano, pasabi alagaan niya na muna sarili niya, pati mga kapatid ko.
Opo. Opo.
Ah, uuwi naman ako pero hindi ngayon, sabihin mo wag na siya mag-alala kasi ayos lang naman ako. Alam ko kahit sabihin ko 'to sa kanya, hindi siya maniniwala basta-basta." Tapos yung kaibigan niya po ang nag-reply, "Hindi talaga maniniwala yun, Mek, kasi ang tagal mo na daw hindi umuuwi." Sabi, "Oo Jill, alam ko naman yon," sabi ni Mecca. Sabi naman nung Jill, um, "Kahit ngayon Pasko, sana umuwi ka para hindi malungkot Pasko ni mama mo kasi kawawa naman. Dapat masayang Pasko, kaso iyak ng iyak kasi hinahanap ka. Nasa baras ka lang ba?" Ang sabi po ni Mecca, wala. At kung tinanong, kaninong cellphone ang gamit mo? Sabi, ah, sa kasama niya, at tinanong kung anong pangalan ng kasama, ang sabi niya si Sarah. Ah, tinatanong naman ni Jill kung bagong kaibigan niya ba yan at, ah, tinitignan niya yung muka, patingin daw ng muka, pero hindi na nag-reply po yung anak po ninyo.
Opo.
Ngayon, meron din tayong kopya ng conversation, pangungulit nitong Joseph Palisok na isa pong construction worker, tama?
Lala opo, ma'am. O opo, ma'am.
Hmm.
Ah, meron tayong conversation dito, ang sinasabi, "Pwede ka ba makausap saglit? Please naman, wag naman ganito. Wala naman akong ginawang mali ah. Kung ayaw," message to ni Joseph kay Mecca.
Sinong, sinong mine-message? Kay Mecca, okay.
Oo. Kung
Saan galing yan? Sa phone ni ano? Sa phone ni Mecca yan? Tama po.
Opo, ini-screenshot ko po 'yan, sir,
Okay. Okay.
Mm.
kasi naiwan niya po yung cellphone.
Okay.
Ah, wag mo naman ganito, wala naman akong ginawang mali ah. Kung ayaw mo na talaga, magsabi ka ng maayos, pati pass, panalitan mo na rin, na, nabasa ko yun combo nyo. Alam ko naman siya ipapalit mo sa akin, gusto ko lang makausap ka kahit saglit. Um, sakit ng ginawa mo sa akin, iniwan mo ko ng walang dahilan na hindi man lang ako kinausap. Ikaw lang naman yung minahal ko ng ganito, hindi din ako nagloko, naging tapat din ako sa'yo, iniwan mo lang ako bigla. Kahit saglit lang, kausapin mo naman ako. Tapos, ah, ayan, may mga conversation siya dito na nagmamakaawa talaga siya, attorney. Attorney. Halos siya lang ng lahat eh.
Pero regardless, regardless kasi kahit nagmamakaawa siya, you're dealing with a minor eh.
Kausapin daw siya. Hmm.
'Di ba? sixteen years old lang si si Mek.
Oo nga po.
Tapos siya thirty, thirty-four.
thirty-four.
Doble ng edad niya. So dapat ang presumption dito eh, alam niya ang ginagawa niya at mali yan. That's a crime eh. Yung ginagawa niya na yan, seduction niya.
Opo.
Hindi naman niya ho, ano no, teacher or anything si si Joseph.
Hindi po.
Hindi.
Saka sir, ang ano ko po, sir, ang dami niya pong pangako sa anak ko, sir, nababasa ko po lahat sa ano, ini-screenshot ko po, na yung anak ko daw po, Siya daw po ang naka-beneficiary sa ano, papaano mangyari na makabe makapasok sa beneficiary yung anak ko na minor pa lang yung anak ko.
Hmm.
Minor, saka hindi naman, hindi ka ano-ano.
Opo.
Meron dito
Opo.
Oo.
meron dito sabi, "Akala ko okey na mag-aantay ako hanggang eighteen para malegal na tapos ginanito mo lang ginawa mo. Dapat hindi mo na ako binalikan pa kung paaasahin mo lang ako sa wala, seryoso ako sa'yo gagawin mo lang pala akong panakibutas." So parang natural lang na magagalit ako 'pag may nanliligaw sa'yo kasi jowa kita tapos nagagalit ka ng mahigpit ako sa'yo. 'Pag sa'yo mangyari 'to matutuwa ka ba? Ayan, mag-iinom na lang daw siya araw-araw para makalimot.
Oh. Pinag...
Nung una po sir, masakit po sa akin nung fifteen years old.
Sige po, ma'am. Hinga lang po.
Binalik binalik niya po yung anak ko. Hawak-hawak yung tiyan. May bukol po kasi sa likod yung anak ko, sir. Nung October po, kakapa-M R I ko pa lang po. Tapos tinangay niya na naman po ngayong November twenty-nine.
Magpapasko.
Opo.
Magpapasko pa naman.
Grabe po, nagkakasakit na po talaga ako, sir.
Mag-iisang buwan na, no?
Hmm.
Opo.
Mag-iisang buwan nang wala yung bata. Eh, yun lang ang katangi-tanging uh, communication, yung sa kaibigan.
Mhm.
Opo, saka nung time sir na inipit namin yung kapatid, kasi may kapatid po yan doon sa amin sa Pinugay, Baras Rizal si ano, yung kapatid niya. Bigla pong tumawag yung anak ko, sir. Pero hin- nakaharap po sa ano, sa kurtina, nag-video call po siya, sir. Nakaharap sa kurtina, sabi niya, "Ma, tumigil ka na, ma. Tu- Patigilin mo na ma yung mga pulis," sabi niyang gano'n. Paano mangya paano niya malaman na paano niya malaman na inaano ko yung kapatid ni Joseph? Kung talagang hindi sila magkasama ni Joseph.
Hmm. Tama.
At bakit hindi na bumabalik si Joseph doon sa inuupahan na ina inanuhan niya, tinitirhan niya ngayon?
Eh, sukdo na iwan na yung mga gamit, ano?
Mhm, pero pero, um, ma'am na-curious lang ako, may nagawa po ba kayo or ng asawa po ninyo para sumama si Mecca kay Joseph?
Nandun pa po yung mga gamit.
Sa tingin niyo may pag sa pagkakaalala niyo po?
Mahal na mahal po namin yan kasi may bukol yan, ma'am, sa likod.
Pero hindi niyo po siya pinagmamalupitan, sinasaktan?
Hindi po, ma'am. Nung time na nahuli ko lang siya, ma'am. Gusto ko siyang saktan, di ko talaga siya maano, naanuhan ko lang siya sa buhok. Kasi ma'am, naabutan ko talaga siya doon sa ano, sabi ko, di ba sabi ko sa'yo, ang bata mo pa? Di ba sabi ko sa'yo, tigilan mo na tong lalaki na to? Tingnan mo, sabi kong ganun, kung totoo talaga to, bakit tatakbo to? Dumaan talaga, ma'am, sa bintana, tumakbo siya.
Hmm.
Kung talagang seryoso sa kanya, bakit kailangan niya tumakbo?
Nung nahuli, iniwan.
Mhm.
Opo, nung na opo.
Iniwan ang anak nyo nung nahuli nyo. Tapos, yun lang ang episode na nasaktan nyo siya dahil siguro sa galit. Ano, naiintindihan.
O opo, pero hindi naman na pananakit na ano, sir.
Sa normal, sa, no, sa normal na pang-araw-araw.
Hindi po, minsan pinapagalitan ko sir kasi po hindi po pala pumapasok sir.
Ayun lang.
Okay.
Ka-chat ko sir yung ano, yung teacher sir.
Kailan nyo pa nalaman na hindi pumapasok?
Yung mga kaklase po sir.
Ano pong, paano nyo po? Ah, sinabi sa inyo ng mga kaklase nyo? Ay, ng kaklase niya?
Opo, na kasi tinatanong ko nasaan uwian na po kasi alas sais na, kasi ang pasok po nila alas dose, alas sais na dumadaan po yung mga ano, kasi daanan lang po yung bahay namin. Sabi ko, "Si Mecca?" Sabi niya, "Ay Ate May hindi naman po pumasok." Oh, doon po ako nag-ano sir, tapos maya-maya po hindi daw po nila alam tapos maya-maya po sir uuwi na lang siyang bigla.
Asan daw? Tinan- tinanong mo na siya kung asan siya, no? N- Nung umuwi siya, na tinanong mo na
Tinanong ko po sir, sabi ko, "Saan ka ba nanggaling?" Sabi ko, "Hindi ka pala pumasok, ang akala ko pumasok ka." Tapos yung wala lang, inaano niya lang yung mga sinasabi ko tapos papasok na siya sa kwarto.
okay. Pero malamang baka kasama yung hindi na maaari, ano?
Opo, maaari po talaga sir kasi lagi pong tumatawag yan yang si Joseph po.
Mhm. Pero may nabanggit din ba yung mga kaibigan, mommy, na tungkol kay Joseph?
May nabanggit po kasi minsan daw po sinasama sila doon.
Kasi baka mamaya nakakasama din nila yung mga kaibigan si Joseph, 'di ba?
Maaari, oo.
Mm.
Sinasama daw po sila ni Mecca doon sa bahay na inupahan. Kaso hindi naman daw nila ine-expect na yun nga daw yung boyfriend talaga ni Mecca kasi si Mecca daw po, yung anak ko, nandun daw po sa loob saka yung lalaki.
Hmm.
Sila daw po nandun lang daw sa labas, hindi daw po sila pinapapasok. Sabi po ng mga kaibigan.
So, nasa kwarto yung dalawa, yung mga kaibigan nasa labas?
Opo, yung dalawa si Patricia saka si Kayla po.
Pero nato nakausap niyo na po si Patricia and si si Kyla, nakausap niyo na po?
Kayla po, ma'am. Opo, naano na po ng mga pulis, nakausap na din po.
Okey. Um, puwede ba nating pakita yung picture ni Joseph tsaka ni Mecca? Ah, para mapanawagan din natin kasi I'm sure na maraming netizens yung makakakilala.
Baka nga nanonood si, si Mecca ngayon or si Joseph, ano?
Oo. Pero ma'am, yung pamilya ni Joseph, meron po kayo nakausap?
Opo, yung kapatid
Yung kapatid lang.
Yung kapatid lang?
opo, kapatid lang po, hindi daw niya daw po alam yung number ng kapatid niya.
Pero duda ako hindi niya alam yun at wala silang komunikasyon.
Hindi, biglang tumawag eh. Yung biglang tumawag na
Oo nga po, eh, paano kaya nalaman ng anak ko yun na nagpaano ako ng
Hmm.
nagsumbong yon.
pulis?
Nagsumbong yon malamang na yun, nandito, may mga pulis dito, ako ang iniipit, 'di ba?
Hmm.
Parang ganyan yan. Kasi saktuhan yung tawag.
Samantalang sabi po niya sabi niya wala daw siyang number ng kapatid niya.
Hmm. I'm sure kasi na nanonood si Mecca. Ah, meron po ba kayong, ah, asan po pala yung tatay niya ngayon, ma'am?
Opo, ma'am. Nagtrabaho po, ma'am.
Yung mga kapatid po niya, asan po?
Iniwan ko po, ma'am, sa bahay.
Wala po bang naisabi or nabanggit si Mecca sa kinaroroonan niya sa mga kapatid niya?
Ang sabi niya po, ma'am, yung time na inano namin yung kapatid ni Joseph, "Ma, tumigil na, nag-video ko lang, ma'am, pero nakaharap sa kurtina.
Yun lang po.
Ayaw niya pong iganon. Sabi ko, "Nak, gusto kitang makita, nak. Ipakita mo naman
Pero
Pero boses niya
yung ano."
maliban dun, wala.
naman.
Boses niya talaga, sir. Nakita ko po yung side ng mukha niya. Tapos sabi niya, "Ma, okay naman ako. Nagtrabaho ako." Sabi ko, "Hindi ka pwedeng magtrabaho kasi may bukol ka sa likod." Sabi ko, "Kausapin ko yung amo mo." Sabi niya, "Nandito ako sa Laguna."
Tsaka sixteen pa lang siya, attorney.
Paano makapunta, sir, ng Laguna?
Mm.
Hindi marunong magbiyahe ang anak ko.
Ah, nasa Laguna.
Sabi niya po, hindi yun marunong magbiyahe, ma'am.
Opo. Sige po. Um,
Taga doon ba sila, Joseph? Would you know?
Hindi ko po alam, sir.
Hindi nyo natanong sa kapatid?
Sabi daw po ang province niya daw po, ano, Pangasinan, sabi nung kapatid. Pero wala naman sinabing pinaka-exact na address.
Hmm, okay. Okay. O yan, ma'am. Ah, sige. Habang inaayos, ano kayo, ma'am? Ah, manawagan kayo. Baka nanonood si, si Mecca Jane o baka si Joseph mismo.
unahin mo niya si Joseph, mother.
Ah, sige, baka may mensahe kayo kay, ano, kay Joseph.
Oo.
Joseph, ibalik mo na yung anak ko. Parang awa mo na. <laughs> Alam mo naman na bata pa yan, saka may bukol yan sa likod. <laughs> Bakit hindi mo ba tinitigilan yan? Di ba sabi ko sa'yo, maghanap ka na lang ng ka-level mo, kaedad mo? <laughs> Bawal yan magpuwersa. Kasi may bukol yan sa likod. Wala kang awa. <laughs> Ibalik mo na siya. Wala, hindi na ako nakatulog ng maayos. Nak, parang awa mo na, Mika. Bumalik ka na. Magpapasko, lagi kitang hindi nakasama. Nung nakaraang Pasko, nandun ka sa Bicol. Inuwi kita dahil sa lalaking yan. Ngayon na naman, wala ka na naman dahil sa lalaking yan. Bakit ba yung pinipili mo yung lalaking yan? <sighs> Bumalik ka na. Maawa ka naman sa amin.
Mecca, sana kung nanonood ka, ayan, baka nakikita mo yung nanay mo ngayon.
Ay, yung tubig, Tin.
Baka, pahingi ng, oh, tubig na tubig.
Oo, tubig na lang.
Sobra na akong nahirapan, akala mo lang.
Araw-araw, gabi-gabi, umiiyak, bigla na lang tumutulo ang luha ko. Sabi ng bunso mong kapatid, matumigil ka na. Iyak ka nang iyak. Nagkakasakit ka na tuloy.
Ah, attorney, ano po ba yung pwede nating maisampang kaso laban kay Joseph?
Kay Joseph, ayan, ah, nakikita ko pwede yan simple seduction. Kaya ako po tinanong kanina, ma'am, kung siya ba ay guro or mga ganyan, para mga kung ano man tao sa buhay ni, ni Mecca na parang may custody siya. Ganyan, para mga guro, ganyan, mga pare, doktor, kung ano man, pwede kasing pumasok yan as qualified seduction. Pero sabi niyo, ma'am, hindi naman, kapitbahay lang. So, pag ganyan, dahil sixteen years old but below eighteen years old, eh, pwedeng pumasok yan ng ah, simple seduction ang pwede ikaso kay, kay Joseph.
Pero pwede rin siyang pumasok sa kidnapping.
Pwede rin.
Mm. Ma'am Lourdes, good afternoon po.
Ma'am, meron ho kasing nagrereklamo dito si Miss Myra Ruiz para sa para para po sa anak niyang minor de edad na si Mecca Jane Alfon.
Yes. Yes, ma. Yes. Apo.
Mayroon na ho bang uh, na-lodge na formal complaint sa tanggapan nila, ma'am?
Ah, actually po, sir, yan po ay nagpa-blatter na no, sa amin at ito naman po ay aming tinulungan according po dun sa kanyang anak na wawala na di umano daw po ay isinama nung Joseph Lakay. So lahat po naman ng mga kaibigan at pati po yung kapatid ay
Lakay, lakay.
Sa Facebook po kaya si
amin pong pinuntahan para po makakuha kami ng impormasyon tungkol po dun sa lalaki. Eh sa ngayon po ay wala po kaming nakukuhang impormasyon.
Okay po. Base po sa investigasyon nila, ma'am, um, mukha bang magkasama itong dalawa?
Hindi ko lang po matiyak, sir, kasi ano eh, ah, wala, hindi po namin masabi kasi gawa po ng mga, ang mga natatanungan po namin na doon po sa pina, ah, tinitirhan ng Joseph Lakay, ay nakikita daw po yung bata doon sa inuupahang bahay.
Ito po yung before November twenty-nine, ma'am.
Opo.
Okay, pero yung yung after November twenty-nine po, yung eto na, yung nawawala na, hindi na talaga bumabalik dyan, wala na pong naka, nakakita.
Hindi, wala na po. Kasi nung bumalik po yung P N P Baras po dun sa bahay na inuupahan po nung lalaki, ay nagtanong-tanong po dun sa, kap-, sa mga kapitbahay. Hindi na daw po bumalik yung lalaki dun sa bahay.
Nat napagtanungan po ba yung pinagtatrabahuhan niyang construction?
Hindi po, wala pong maibigay na tiyak na impormasyon yung kapatid, sir, kasi nakausap din po namin si Mister Leonardo Palisok. Wala po sila, wala po siyang maibigay na tiyak na pinagtatrabahuhan ng kanyang kapatid. Kasi matagal na daw po silang hindi nag-uusap.
Okay.
Pero construction siya, sabi niyo, di ba?
Opo.
Opo.
Opo, basta ang alam niya daw po ay construction.
Okay. Pero malamang, baka malapit dun yung pinapasukan niya, hindi kaya?
Hindi, siguro po, hindi po na, hindi po, hindi po namin matiyak, sir eh.
Okay. Sige, so...
Kasi hanggang ngayon po, sir, ay wala pong nagpapakita po talaga dun sa lalaki, pati po yung bata. Kahit po yung mga kaibigan, kaklase, ay wala na rin po kahit po sa Facebook, na-block na rin daw po sila ni Mika J.
Okay. Sige, ma'am. Ah, maraming salamat po sa ano, sa tulong sa investigasyon, ma'am. Ah, pero i-refer din natin sa ano to, sa ano to?
Yes po.
Saan ba 'yan?
Oo. Ma'am, i ma'am, imo-monitor na lang po namin ito, pero pakitutukan na lang din po itong ah, case po ni ah, Mecca.
Yes po. Yes po.
Opo, and ah, tutulong na rin po tayo sa kapulisan para malaman natin yung kinaroroonan ah, ni Joseph and ni Mecca.
Yes po.
Kasi pwede rin tayong tum- humingi ng tulong, ma'am, sa, sa C O P po ng ah, Laguna off-air.
Laguna, kung, kung andun nga.
Ah, off-air, i-co-coordinate na po natin to dahil huling balita natin nasa Laguna.
Opo.
So, uh, iko-kontakin ng aming researcher yung ah, C O P ng ah, Laguna off-air ah, para magkaroon tayo ng operation, mahanap natin yung kinaroroonan nito.
Ah, sige. Yes po.
And uh, nananawagan naman tayo, no, na sa kinaroroonan ni Mecca and ni Joseph.
Yes po.
Sir Joseph, ah, kung nakikinig ka, pakibalik na ah, si Mecca sa kanyang ah, magulang dahil if ever man na hindi mo ibalik yan at ah, masasam oh, mahanap ka, masasampahan ka talaga ng kaso.
Mahanap ka namin.
Okay? Um, ganito, ah, Ma'am Lourdes?
Yes po, ma'am.
Opo, wag niyo pong ibababa yung linya. Ah, kakausapin po kayo ng mga staff namin.
Yes po.
Opo, thank you very much, ma'am.
Apo.
Salamat po.
Ma'am, maraming salamat po at Merry Christmas.
Yes po, okay. Yes po.
Merry Christmas, ma'am.
Thank you po. Maraming salamat din po.
Apo.
Ah, si ma'am, hindi namin malaman kung mababati natin ng Merry Christmas si ma'am at hindi niya naman makakasama yung kanyang anak.
Hmm. Hindi. Batiin pa rin natin si ma'am dahil umaasa tayo.
Mm.
Malay nyo, sa pamamagitan na dahil napanood niya naman, nanonood naman siguro siya ngayon, may dalawang araw pa naman bago magpasko, malay nyo ho, ay yun ang magiging re- pagdadasal natin na yun ang magiging regalo sa inyo ngayong Pasko, eh, bumalik siya, di ba ho?
Sana nga po. Oo nga. Sana nga po, sir.
Kaya ma'am, Merry Christmas pa rin ho.
Merry Christmas po. Sana po bumalik na siya.
Sana talaga, sana pagdadasal natin yan ma'am na bumalik sa inyo yung anak nyo.
Yes, kasi ma'am, dito naman sa mga ini-ere sa Wanted sa Radyo, kadalasan kinabukasan o sa isang bukas, bumabalik po yung mga bata.
Oo nga po, kaya nga po naglakas loob po ako na pumunta dito sa inyo.
Ayan, ayan po yung picture ni Mecca.
Opo, yan. Siya po yan.
Yan, para,
Napakabata pa.
Siya po yan.
para po sa mga nanonood, para po sa may impormasyon na rin kung nasaan si Mecca, naway uh, kontakin nyo ho kami para Kami na po, kahit kami na po mismo sumundo kay Mecca dyan kung nasaan man po
Mm.
Ayan.
siya.
Mm-mm. Pagbigay alam niyo po sa pinakamalapit na police station or sa barangay or um, sa aming tanggapan. Kung ah, nag-iisip naman kayo, meron, meron kayong details, pwede niyong ihatid dito sa aming tanggapan sa T V five Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City, si Mecca, at kami na pong bahala sa pamasahe po ninyo. Para lang po makasama nila Mami si Mecca sa Pasko. Magtulungan na po tayo, mga kapatid. Nawala ba tayong picture ni Joseph? Na,
Naka-mask naka-mask kasi siya, ma'am.
Nakamask.
ay sus Maria. Ito lang pala yung, ba't kaya siya nakamask?
May, may, may COVID, <laughs> may COVID pa.
<laughs> May COVID pa.
Yan lang po ang nakuha ko sa Facebook niya.
<laughs> May COVID pa.
So, yan yung
Wala activity ang mga Facebook accounts nila, social media.
Wala, ma'am, wala, yan lang.
may nunal lang siya sa left eye niya. May nunal lang siya sa left eye. Sige po, ma'am. Ah, kausapin po kayo ng mga staff namin, ma'am. At tawag po kayo mag-alala kasi off-air naman po, kinakausap na po ng mga staff namin yung C O P ng Laguna para magkaroon po ng, ah,
Opo, ma'am.
Assistance.
yes.
Para makahingi tayo assistance.
Mm-mm.
Uh, para sa gayon eh, sa lalong madaling
Opo.
Nahanap.
panahon, makita po natin at mapagsama namin kayo ng anak nyo.
Opo, sir, ma'am, mara opo.
Thank you, Mami, ha.
Merry Christmas pa rin po.
Opo, Merry Christmas po.
Opo, thank you po, Merry Christmas din po.
Merry Christmas pa rin, ma'am. Merry Christmas pa rin.
Sige po.
Sige po, ma'am.
Thank you po.
Sige po, thank you po.
Thank you, ma'am. Salamat po.